Gagawa tayo ngayon pang New Year ninyo ng halagang isang daan lang yung gagawin nating spaghetti. Ito yung ang spaghetti natin, four hundred grams lang ito. Tapos ito yung Filipino style sauce, five hundred grams lang. Ang isang daan nyo dito, kayang-kaya na to. Is- isang ganito lang ang bibili nyo. C D O Carne Norte Classic. Yan ang maganda sa spaghetti ninyo. Solve na yung New Year ninyo. Ito yung bawang natin. Bawang, sibuyas, saka paminta, asukal, saka rock salt, tapos itong cooking oil natin. Napaka-easy lang yung gagawin natin. Pero sobrang sarap ito sa pang New Year ninyo. Good for four person ito yung gagawin natin halagang isang daan. Kung apat lang sa pamilya ninyo, the best ito. Kumukulo na itong ano natin, tubig. Lagyan natin ng cooking oil. Yung tubig. Lagyan na natin itong spaghetti. Mga ten minutes lang itong lulutuin nyo. Madali lang naman lutuin ito eh. Okay. Tara. Tama na, tama na. C D O Carne Norte Classic. Yan ito. Ano? Sobrang bango nyo. So guys, ilalagay na natin itong ano natin. Filipino spaghetti style. Ano? Yan. Ilurin natin ng konti. Sobrang mura lang to guys. Isang daan to nabili ko sa ano? Sa grocery. Kulong-kulo na yung sauce natin. Ilagay na natin lahat yung spaghetti natin. Oh. Yan. Tingnan nyo naman, oh. Sa halagang isang daan lang, kayang-kaya ng pakainin ng apat na tao nito. So guys, ito na. Ito na ang ating spaghetti. Lipat natin dito. Yan, oh. So guys, luto na yung ano natin. Spag spaghetti Carne Norte Classic. Yung ano natin ginawa sa halagang one hundred piso. Kaya huwag niyo kalimutan i-share yung ating video guys para maraming ding makapanood nito sa ating ginagawa. Sa halagang isang daan, may panghanda ka na sa New Year mo. Yummy na, sobrang sarap. So, ang gagawin natin, ano din natin itong niluto natin para makita din sa mga mahal nating mga followers. Oh. Saktong-sakto lang yung sauce niya talaga dyan. Saka, sa apat na tao, hindi na kayo lugi dyan. Sobrang ano yan. Ganda.
So yun guys, bye bye guys. Huwag niyo kalimutan i-follow and share ang ating ginawang video ngayon guys para marami pang mga kapanood sa ating ginawa. Napakadali lang gawin na itong ano natin, spaghetti natin. So, bye bye guys. Happy New Year sa inyong lahat.